Good morning, magandang umaga mga ka-anxiety. Narito ako para magkwento kung saan nagmula ito. Anxiety ko. Apat taon na ang nakalipas. Hindi ko alam kung dahil ba ito dun sa Cobra Energy Drink. Basta nagsimula ito dun. Nagtatrabaho ko sa isang construction site. Wala akong nararamdaman. Nang uminom ako bigla ng Cobra Energy Drink. At ayun na nga. Bigla na lang ako nag-trigger. Nanginig, nanghina, nahilo. At hindi na nakapagtrabaho. Eh yung time na yun talagang nagpa-check up agad ako. Hindi ko na tumuloy ang trabaho tapos nagpa-check up na ako. Ang sabi may butas daw ako sa eardrums. Naresetahan, naggamot, pampatak. Akala ko mawawala agad. Pero hindi. Nagtuloy-tuloy pa siya. At yung dati kong sigla, nawala. Hindi makapagtrabaho ng ayos. Dati masipag akong pumasok. Hindi ako nagkaka-absent. Pero simula nung magka-anxiety ako, napaka-absentero ko na. Lagi late at lagi may nararamdaman. Nawala ang dating sigla. Apat na taon na ako nakikipaglaban sa anxiety ko, guys. Gustong gusto ko na mawala to. Pag may anxiety ka, hindi mo maiiwasan mag-isip na kung ano-ano. Hindi pa man nangyayari, nararamdaman mo na. Sobrang hirap. Ang laki ng nagastos kong pera dahil sa kakapa-check up. Saka ko lang napagtanto naman may anxiety lang pala ako. Anxiety ay hindi sakit. Ito'y nararamdaman lang natin. Isip. <clears throat> Tayo lang din ang makakatalo. Pero ako hanggang ngayon, pilit kong nilalabanan. At mahina ang loob ko. Kaya sana guys, panoorin niyo itong video na to hanggang dulo. Nang magtuloy-tuloy pa ang pagsishare ko sa inyo ng may anxiety. Maraming salamat guys. Like, share, and subscribe. Bye!